Magandang gabi, Pilipinas! Bayan, tuloy na tuloy na ang pagbubukas ng klase sa Lunes. Ito na pagdesisyonan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Pero giit ng Pangulo at ng Education Department ang mismong paaralan na magdedesisyon kung itutuloy ito, lalo na yung mga nasalanta ng bagyo at habagat.
Lumalabas naman sa datos na aabot sa siyam na pung eskwelahan sa buong bansa ang napinsala ng nagdaang kalamidad. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Ipinatutuloy ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbubukas ng klase sa Lunes, July twenty-nine. Yan ay sa harap ng epektong iniwan ng baha dulot ng Bagyong Carina na pinalakas pa ng habagat. Giit ng Pangulo, hindi dapat maantala ang pagkatuto ng mga bata.
Yun, <laughs> gawin nyo lahat. Ah, buksan yung pampagpasok, gawin nyo hanggat maaari kung kaya nyo buksan. That's uh, the, the usual, ano, hanggat maaari, uh, open the schools and conduct classes. But there are areas na hindi talaga pwede.
Pero giit ng punong ehekutibo, diskresyon pa rin ng mga school head kung kakayanin ang pagsisimula ng klase sa Lunes. Lalo't sa kanyang pag-iikot, nakita niya mismong may ilang eskwelahan ang pinasok ng putik at ilang kagamitan ang nasira.
Siguro yung iba mapipilitan, they will conduct classes outside of the school building, makapagklase lang. Tingnan natin, we'll see. They will, ganyan naman, nasanay na tayo sa pan- pandemic. Kahit hahanapan natin ng paraan para magka, magkaroon pa rin ng uh, pasok.
Ayon sa Education Department, may ilang mga eskwelahan ang ipagpapaliban na ang pasukan. Sabi ni DepEd Secretary Sonny Angara, tinatayang aabot ito sa mahigit siyam na pung mga eskwelahan.
Yung iba hindi talaga kakayanin. Kaya, so, merong cities like Malabon will start on July thirty-one. Yung Valenzuela, August five sila. Kasi ginagamit pang uh, evacuation center yung kanila. And then, but uh, on the whole, uh, so far, ang report sa amin is ang severely damaged talaga yung N C R, yung Region four A, Calabarzon, tsaka yung, well, it seems Region three din, because we have four hundred schools that will open after July twenty-nine. Doon sa ibang region, sa Region twelve, parang may apat na eskwelahan yung malapit sa Liguasan Marsh.
Nag-anunsyo na rin ang Marikina na gagawin nila ang pagbubukas ng klase sa August five. Hinimok pa rin ang ibang eskwelahan na kung kaya, ituloy ang pagbubukas ng klase sa Lunes. Ipatutupad din ang make-up classes para habulin ang mga araw na mawawala dahil sa pagkaatrasado ng pagbubukas ng klase.
Gusto man ng iba na i-postpone talaga natin ng malawakan o wholesale yung postponement natin. We cannot do it because alam natin, what if next week may tumama na namang typhoon, di ba? Pinospone natin. So yung may kaya, sana pumasok na sila. Because the learning loss is very real. And yun nga, number one, isa tayo sa pinakamaraming namimiss na klase sa buong mundo.
At habang inaayos pa natin yung tinatawag na digital divide o yung abilidad natin magkaroon ng distance learning, eh kailangan dun pa rin tayo sa traditional methods.
Sa tala ng DepEd, aabot na sa siyam na pung eskwelahan ang nasira sa siyam na rehiyon sa bansa. Kakailanganin ng six hundred thirty million pesos para sa pagkukumpuni ng mga ito. Habang mahigit tatlong daang eskwelahan naman ang nagsisilbing evacuation center sa ngayon sa anim na rehiyon. Pero giit ni Angara,
We're discouraging it as a last resort na lang kung wala talagang pupuntahan at may threat to uh, persons and property, yung talagang malubha. Pero unahin sana yung covered courts. Uh, nakaset forth yun sa department order na inisyu natin kahapon. Uh, as much as possible, uh, kung kaya nang uh, bumalik sa mga tahanan, eh, gawin na po sana.
tiniyak naman ng D B M na may sapat na pondo para sa rehabilitasyon ng mga naapektuhang eskwelahan.
We have a total of three point two billion pesos yung ah, Q R F po ng DepEd. Ah, this is composed of, ah, may two hundred million pesos pa po kasi sila continuing ng twenty twenty-three, and then there's intact po yung three billion nila for twenty twenty-four. And then we have uh, available eleven billion pesos din po under N D R R M F. And then under the budget for this year also, meron po tayong tinatawag na National Insurance Indemnity Fund.
Sa ngayon, umabot na sa labing walong milyon ang mag-aaral sa elementarya, junior at senior high school, maging sa alternative learning system ang nag-enroll para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Kenneth Paciente para sa Pambansang Bagong.